Ito yung aking tindahan. Yan. Nalagyan ko lang yun ng ano, harang kasi pumapasok yung tubig. Labas tayo. Ito yung dati kong tindahan. Ganyan kabaha dito sa harap. Ayan siya. Punta tayo sa labas. Labas tayo. Yan, nilagyan ng hose yan dyan. O, yan.
Sabi ko pumasok ka doon.
Ah. Hala! <laughs> Uy, Diyos ko.
Kita yung was ang tinilay.
Ay, Diyos ko, Ginoo. Oh. Lalim na.
Dito ang tinilay, oh. Hanggang dito.
Dapat yan mapalahan dun, oh. Kahit panggilid lang sana. Ah, diba? Dapat yan araruhan.
Hanggang tuhod lang.
Hindi mag, hindi mag-zoom.